At sinabi naman ni Garcia na magdudulot ng problema kapag ka itinuloy ang paggamit ng none of the above sa balota para sa B A R M elections. Pagdating kasi sa pagpili ng political party, kukunin ang forty seats mula sa four percent ng total votes cast. Ang problema nga lang, kasali sa computation ng four percent ang none of the above option kahit hindi naman ito kandidato. Isa ring problema ito kung higit sa fifty percent ng mga botante ay wala talagang mapipiling iboboto sa halalan o ang mga botanteng pipili na lang ng none of the above dahil sila ay nananatiling undecided. Kung mangyayari ito, hindi makukumpleto ang forty seats. Ayon kay Garcia, maalis ang none of the above option kung baguhin ang batas.
Kailangan ng pagbabago ng batas. Kinakailangan baguhin yung election code, mm-hmm. yung provision ng election code, at kinakailangan liwanagin yung bagay na yan.
Alright, sige po.